Hi, so yung sa mga pwede mo rin gawin sa flyers is, besides sa nag-aabot ka kanina nung ginawa ko sa mga tao, pwede ka rin maglagay sa mga sasakyan. Ang um, problem lang nga dito, may malaking possibility na maitapon. Okay, pero okay lang, at least uh, marami kang dapat na flyers <laughs> na ginagawa. Ginagawa ito ng mga ano, uh, madalas sa real estate. Diba? Eventually, meron ka rin makukuha. Katulad nito, diba? Naglagay na ako. Uh, ito, ito din, naglagay na ako. Ito, lalagyan ko. Dapat nilalagay mo sa mga lugar na makikita.
Gawang ko si Upline.
<laughs> Ayan. Ito, pwede rin dito. Eh, ang dami nito nakikita nyo. Magsasawa ako dito. Sobrang dami. <laughs> Ubusin ko lang. Yan. Ito, ito, ito kayo, no? Dito, kalimbawa, magagawa mo rin pag halimbawa, takot ka nakikipag-usap, nag-invite. <laughs> Humingi ka ng flyers, maglagay ka. Okay, sa mga... Papagod ka lang dito. Medyo physical effort kasi ito eh. Okay? Pero okay lang, lagi ka may prospect. Okay? So, tandaan nyo lang guys, uh, make sure na lagi ka marami flyers and lagi ka mamimigay. Kasi nga, the more na marami kang pinapamigay, the more na marami kang prospect. Kung marami kang prospect, marami kang pwede ma-recruit. Okay? So, ano, I know marami kayong natutunan. Just make sure na, ano, lagi kayo nag-flyers, nag-o-online, nagre-recruit sa warm market, cold market, para marami ka laging income. Okay? At least, bago ka mawala dito sa mundo, sinabi mo nagawa ko lahat. <laughs> Bye-bye!